Karunungang Buhay, kasama si Pastor Joey Umali, dito lang sa seven oh two D Z A S, Agapay ng Sambayanan.
Pastor Joey Umali, samahan mo kami rito sa Karunungang Buhay. Isang mapagpalang araw sa iyo, kaibigan. Purihin ang Panginoon sa muli nating pagniniig dito sa ating lingguhang programang Karunungang Buhay. Nais kong batiin sa araw na ito ang Santo Cristo Gospel Church sa San Jose del Monte City sa Bulacan na nagdiriwang ngayon ng kanyang ika fiftieth anniversary. Kita-kita tayo mamaya. Advance wedding anniversary sa aming, uh, sa aking inaanak sa binyag na sina E G at Gian Garcia, at belated happy birthday sa aming kumaring si Helen Pakinggan ng California, U S A, gayon din sa kanyang husband si kumparing Mario, at gayon din kay Architect Tito Mandap ng Malolos City, at advance happy birthday sa darating na Biyernes sa isang very close friend, kay Ate Ruth Estrada ng Bugyon, Kalumpit. A blessed birthday, Ate Ruth. Happy listening sa mga sumusunod na masugid nating taga-subaybay: si Ronald Yang, Max Manaig, Normita Gorospe, Donna Manzano mula sa Perth, Western Australia, kay Jelly Olivar, sa aking kapatid na si Maria Luisa Rodriguez o kung tawagin namin ay Ineng, kay Marites de la Cruz, Carmeline Garcia, Eden Rosales Lopez, Epifanio Salvador at Lorena Aliwalas. Tayong mga mananampalataya ay naniniwala sa kapangyarihan ng panalangin, hindi dahil may kapangyarihan mismo ang panalangin sa kanyang sarili, kundi sapagkat dumadalangin tayo sa makapangyarihang Diyos na dumirinig ng ating panalangin ayon sa panahong kanyang itinakda. Gayunman, ang pinakikinggan ng Diyos ay hindi basta panalangin, kundi panalangin nagpupumilit, panalangin hindi basta sumusuko, panalangin handang maghintay ng matagal. Ito ang pag-aaralan natin ngayon dito sa ating programa sa pamamagitan ng pagbubulay-bulay natin sa isang parabola tungkol sa panalangin na mababasa natin sa Lucas eighteen one hanggang eight. Babasahin ko ang Filipino Standard Version ng Lucas eighteen one hanggang eight.
At isinalaysay ni Jesus sa kanila ang isang talinghaga upang magturo sa kanila na dapat silang manalangin lagi at huwag panghinaan ng loob. Sinabi niya, sa isang lungsod ay may isang hukom na walang takot sa Diyos at walang iginagalang na tao. Sa lungsod ding iyon ay may isang balo na laging nagpupunta sa hukom at sinasabi, "Humihingi ako ng katarungan laban sa aking mga kaaway." Matagal ding hindi pinapansin ng hukom ang babae. Ngunit sa kalaunan ay sinabi ng hukom sa sarili, "Hindi man ako natatakot sa Diyos o gumagalang sa tao, ngunit dahil lagi akong ginagambala ng balong ito, pagbibigyan ko ang hinihingi niyang katarungan. Kung hindi ay baka mainis pa ako sa madalas niyang pagparito." Sinabi ng Panginoon, "Pakinggan nga ninyo ang sinasabi ng masamang hukom. At hindi ba maigagawad ng Diyos ang katarungan sa kanyang mga hinirang na dumaraing sa kanya araw at gabi? Sila ba ay matitiis niya? Sinasabi ko sa inyo, bibigyan niya agad sila ng katarungan. Gayunman, pagdating ng anak ng tao, makatatagpo kaya siya ng pananampalataya sa lupa?" Sa parabolang ito na aking binasa, malinaw sa mga talata na pinakikinggan ng Diyos ang isang nagpupumilit na panalangin o sa salitang kalye ay panalanging makulit. Ang nagpupumilit na panalangin ay hindi lamang nasusukat sa dalas o sa haba, kundi higit sa lahat sa intensity, sa sidhi o tindi. Kumbaga sa bagyo ay super typhoon, may bilis na ma ng hangin na higit pa sa one hundred eighty-five kilometers per hour, signal number five. Ano ba ang mas mapaminsala? Ang maraming bagyo na mahihina lang o ang isang bagyo na super ang bilis at lakas? Ano ba ang epektibong panalangin? Yung madalas na walang intensity? O yung hindi naman masyadong madalas pero sobra ang intensity, sobra ang sidhi o tindi? Sa parabolang ating pinag-aaralan ngayon, napag-unawa natin na magkasama ang dalas at sidhi sa nagpupumilit na panalangin.
Gaano ba kadalas ang madalas? Wika sa verse three, sa lungsod ding iyon ay may isang balo na laging nagpupunta sa hukom. Sa English, ang ginamit na salita ay kept coming at repeatedly. Hindi naman sinabing araw-araw, pero paulit-ulit. Ang mga Hudyo ay naniniwala na hindi dapat laging ginagambala ang Diyos sa pamamagitan ng madalas na panalangin. Kaya ang kanilang prescription ay maximum of three prayers lamang in a day. Pinakamarami na ang tatlong beses na pananalangin sa isang araw at baka nga mainis o magalit ang Diyos. Pero sa parabolang ito, itinuro ni Jesus na hindi ikinan, ikina, iniinis, ikinaiinis o ikinagagalit ng Diyos ang paulit-ulit nating paglapit sa Kanya sa pamamagitan ng panalangin. Gaano naman kasidhi ang masidhi? Sobrang sidhi ang panalangin ng babaeng balo na malapit nang umabot ang hukom doon sa punto ng pagkainis. Ganito ang wika sa verse five. Ngunit dahil lagi akong ginagambala ng balong ito, pagbibigyan ko ang hinihingi niyang katarungan. Kung hindi, ay baka mainis pa ako sa madalas niyang pagparito. Yan ang karakter ng hukom na ito. Pero narito ang isang magandang katotohanan. Hindi darating ang punto na maiinis o magagalit ang Diyos dahil sa paulit-ulit at masidhi nating panalangin. Wika sa mga awit one hundred three eight. Si Yahweh ay mahabagit mapagmahal, hindi madaling magalit, wagas ang pag-ibig. Matututuhan natin sa parabolang ito ang mga katangian na nagpupumilit na panalangin na siguradong diringgin ng Diyos sa panahong kanyang itinakda. Ito ang dapat maging uri ng panalangin ng isang mananampalataya. Una, ang nagpupumilit na panalangin ng isang mananampalataya ay ang pagsalalay sa lahat ng bagay sa pagtugon ng Diyos. Wala nang iba pang opsyon. Si Saint Ignatius ay nagsabi ng ganito, manalangin na parang ang lahat ay nakadepende sa Diyos. Gumawa na parang ang lahat ay nakadepende sa iyo.
Ang isang taong walang ibang inaasahan kundi ang Diyos ay hindi kawawa, kundi pinagpala. Ganito ang wika sa Mateo singko tres. Pinagpala ang mga taong walang inaasahan kundi ang Diyos sapagkat kabilang sila sa kaharian ng langit. Sa parabolang ito, ang humihingi ng katarungan ay isang balo na walang kapangyarihan, walang pera, walang koneksyon, walang impluensya. Lahat ng wala ay mayroon siya. Ang hinihingan niya ng katarungan ay isang hukom na makapangyarihan, mapera, makoneksyon at maimpluensya. Mayroon ang hukom na ito ng lahat, pero walang takot sa Diyos at walang galang sa kapwa. Parang wala ng pag-asa ang balong ito. Parang wala na siyang makakamit na katarungan dahil sa kanyang kawalan. Pero mayroon pala siyang hawak na pangtapat sa makapangyarihang hukom. Ito ang kanyang pagpupumilit o persistence na hindi nakakakilala ng pagsuko dahil sa paniniwalang sa bandang huli ay tatanggapin niya ang kanyang hinihiling. At ganoon nga ang nangyari. Dahil sa kanyang persistence, maiinis na ang hukom kung kaya't ipinagkaloob ang katarungang kanyang hinihingi. Ganito ang wika sa verse five. Dahil lagi akong ginagampala, ginagambala ng balong ito, pagbibigyan ko ang hinihingi niyang katarungan. Kung hindi ay baka mainis pa ako sa madalas niyang pagparito. Ganito rin dapat manalangin ang isang mananampalataya. Pray unceasingly and persistently. Wika sa Efeso sais eighteen. Palagi kayong manalangin ng lahat ng uri ng panalangin at paghiling sa pamamagitan ng Espiritu, at sa bagay na ito'y maging mapagbantay kayo at patuloy na magsumamo para sa lahat ng mga banal. Sa masamang hukom, ang masidhing paghiling ng balo ay lumikha ng pagkainis sa kanyang puso kung kaya't pinakinggan niya ang balo. Ngunit sa mabuting Diyos, ang masidhi nating panalangin ay lumilikha ng habag sa kanyang puso kung kaya't tinatanggap natin ang katugunan sa ating panalangin.
Ang hukom ay nainis sa balo, ngunit ang Diyos ay hindi matitiis ang isang mananampalatayang nagpupumilit sa pananalangin. Wika sa verse seven, at hindi ba maigagawad ng Diyos ang katarungan sa kanyang mga hinirang na dumaraing sa kanya araw at gabi? Sila ba'y matitiis niya? Ikalawa, ang nagpupumilit na panalangin ng isang mananampalataya ay ang paglapit ng isang anak sa kanyang ama at ina. Ang balo ay lumapit sa isang hukom na walang pagmamahal at paggalang sa sinumang tao. Ngunit nakuha pa rin niya ang kanyang hinihingi dahil sa kanyang persistence sa panalangin. Ang isang mananampalatay, mananampalataya'y lumalapit na isang anak sa mahabaging Diyos. Tatanggihan kaya siya? Ganito ang wika sa mga awit one hundred three thirteen. Kung paano nahahabag ang ama sa anak niya, gayon siya nahahabag sa may takot sa kanya. Kapag ang Diyos ay nahabag, hindi siya naaawa lang sa kanyang kinahahabagan, kundi siya'y lumilikha ng bagong buhay at bagong pag-asa sa kanyang kinahahabagan. Sa panalangin, ang isang mananampalataya at mananampalataya'y lumalapit na isang anak sa mapagmahal na Diyos. Wika sa Isaias forty-nine fifteen. Ang sagot ni Yahweh, malilimot kaya ng ina ang sarili niyang anak? Hindi kaya niya mahalin ang sanggol niyang anak? Kung mayroon mang inang lumilimot sa kanyang anak, hindi ko kayo kakalimutan kahit sandali. Kapag ang Diyos ay nagmahal, sagad, todo, sobra. Katunayan, dahil sa kanyang pagmamahal, ipinagkaloob niya maging ang kaisa-isa niyang anak. Wika sa Juan tres sixteen, gayon na lamang ang pag-ibig ng Diyos sa sanlibutan, kung kaya't ibinigay niya ang kanyang bugtong na anak upang ang sinumang sa kanya'y sumampalataya'y huwag mapahamak, kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan.
Lahat ng sumasampalataya kay Jesus ay itinuturing na mga anak ng Diyos. Wika sa Galatia tres twenty-six, sapagkat kayong lahat ay anak ng Diyos dahil sa inyong pananampalataya kay Kristo Jesus. May lakas ng loob ang mananampalataya na lumapit sa Diyos tulad ng sinasabi sa Efeso tres dose. Dahil sa Kanya, may lakas ng loob at pagtitiwala tayong makalalapit sa Diyos sa pamamagitan ng ating pananampalataya sa Kanya. Ang baloy lumapit sa hukom na walang paggalang sa Kanya. Ngunit nakuha pa rin niya ang kanyang hinihingi dahil sa nagpupumilit na kahilingan. Ang isang mananampalataya'y lumalapit bilang anak sa isang makapangyarihang Diyos. Mayroon ba siyang dapat katakutan at pag-alinlanganan? Wika sa Roma otso, kinse hanggang disisiete, sapagkat hindi kayo tumanggap ng espiritu ng pagkaalipin upang muli kayong matakot, kundi tumanggap kayo ng espiritu ng pagkupkop bilang mga anak na sa pamamagitan nito'y tumawag tayo, Aba, Ama. Ang Espiritu mismo ang nagpapatotoo kasama ng ating Espiritu na tayo'y mga anak ng Diyos, at dahil tayo'y mga anak, tayo'y mga tagapagmana ng Diyos at kasamang tagapagmana ni Kristo. Ikatlo, ang nagpupumilit na panalangin ng isang mananampalatayay ang pagdulog ng mga bagay na naaayon sa kalikasan ng Diyos at umaantig sa kanyang puso. Sa parabola, humingi ng katarungan ng balo sa hukom na ang kata- katungkulan ay tiyakin ang pag-iral ng katarungan. Bagamat masama ang hukom na ito, hindi siya nakaiwas sa pagtupad ng kanyang tungkulin. Ang Diyos ay Diyos ng katarungan, kung kaya't hindi niya tatanggihan ang nagpupumilit na panalangin para sa katarungan. Wika sa mga awit eighty-nine fourteen, ang kaharian mo'y makatarungan, saligang matuwid ang pinagtayuan. Nais niyang bawat mananampalataya'y maging kasangkapan sa pag-iral ng katarungan. Ganito ang utos ng Diyos sa Isaias one disisiete. Pag-aralan ninyong gumawa ng makatwiran, pairalin ang katarungan, tulungan ang naaapi, ipagtanggol ninyo ang mga ulila, at tulungan ang mga byuda.
Gaano mang katindi at kasidhi ang ating panalangin, kung ito'y lihis sa kalikasan at kagustuhan ng Diyos ay wala tayong aasahan. Kaya, huwag na kayong mananalangin na sana'y tumama kayo sa loto o kaya'y malasin ang inyong kagalit. Ang siguradong naaayon sa kalikasan at kagustuhan ng Diyos ay ang halimbawa at pangaral ni Jesus. Sinabi ni Jesus sa Juan fifteen siyete, "Kung nananatili kayo sa akin at ang mga salita ko'y nananatili sa inyo, hilingin ninyo anumang ibig ninyo at ito'y ipagkakaloob sa inyo." Anumang hilingin natin na naaayon sa halimbawa at pangaral ni Jesus ay tiyak na ipagkakaloob ng Diyos. Ikaapat, ang nagpupumilit na panalangin ng isang mananampalataya ay ang matyagang paghihintay sa pagkilos ng Diyos ayon sa panahong kanyang itinakda. Naghihintay siya ng may pag-asa, sapagkat sumasampalataya siya na tiyak na ipagkakaloob ng Diyos ang kanyang panalangin sa takdang panahon. Naniniwala siya na ang timing ng Diyos ay laging perpekto. Ganito ang wika sa verse eight. Sinasabi ko sa inyo, bibigyan niya agad sila ng katarungan. Sa parabola ay hindi kaagad natanggap ng babaeng balo ang kanyang kahilingan, kinakailangan ng mahabang panahon. Ang nagpupumilit na panalangin ng isang mananampalataya'y agad diringgin ng Diyos. Ngunit ang agad dito'y hindi sa kwenta ng tao, kundi sa kwenta ng Diyos. Ang agad sa Diyos ay maaaring matagal sa tao. Ang agad sa tao'y maaaring matagal sa Diyos. Ganito ang wika sa ikalawang Pedro tres otso. Subalit huwag ninyong kaliligtaan ang isang bagay na ito, mga minamahal, na para sa Panginoon ang isang araw ay tulad ng sanlibong taon at ang sanlibong taon ay tulad ng isang araw. Ang agad rito'y walang kinalaman sa bilis, kundi sa katiyakan. Ang agad dito'y nangangahulugan ng tiyak, sigurado. Tayo'y manalangin.
O banal namin Diyos, marami pong salamat sa katiyakan na lagi mong dinirinig ang nagpupumilit na panalangin ng bawat mananampalataya. Tulungan mo kaming laging maghintay sa panahong iyong itinakda sa katuparan ng aming mga panalangin, sapagkat ang panahong tinakda mo ay perpekto. Ito ang aming dalangin sa pangalan ng Ama, ng Anak, at ng Banal na Espiritu. Amen. Maraming salamat sa iyong patuloy na pagsubaybay. Hanggang sa susunod na linggo, tandaan mo, mahal ka ng Diyos kahapon, ngayon, at bukas. Pastor Joey Umali, nagpapasalamat sa iyong pakikinig dito sa Karunungang Buhay. Hanggang sa susunod na linggo, tandaan, ang salita ng Diyos ay karunungang buhay at tanglaw sa ating landas, isaisip at isabuhay para sa matagumpay na pamumuhay.
Inyong napakinggan si Pastor Joey Umali sa Karunungang Buhay. Tunghayan muli ang programang ito dito lang sa seven oh two D Z A S, Agapay ng Sambayanan.